Ang pananampalataya sa buhay ay isang mahalagang aspeto ng ating pagkatao. Narito ang ilang mga katotohanan tungkol sa pananampalataya sa buhay. Ang pananampalataya sa buhay ay nagbibigay sa atin ng pag-asa at pagtitiwala na may magandang kinabukasan. Ang pananampalataya sa buhay ay nagbibigay sa atin ng lakas ng loob at pagtitiwala sa ating mga kakayahan. Ang pananampalataya sa buhay ay nagbibigay sa atin ng katatagan at pagtitiwala sa ating mga desisyon. Ang pananampalataya sa buhay ay nagbibigay sa atin ng pagmamahal at pagtitiwala sa ating mga kapwa. Ang pagdarasal ay isang mahalagang paraan upang magkaroon ng pananampalataya sa buhay. Ang pagbabasa ng Biblia ay isang mahalagang paraan upang magkaroon ng pananampalataya sa buhay. Ang pagkakaroon ng mga kaibigan na may pananampalataya ay isang mahalagang paraan upang magkaroon ng pananampalataya sa buhay. Ang pagkakaroon ng mga aktibidad na may kinalaman sa pananampalataya ay isang mahalagang paraan upang magkaroon ng pananampalataya sa buhay. Ang pagtitiwala sa Diyos ay isang halimbawa ng pananampalataya sa buhay. Ang pagtitiwala sa sarili ay isang halimbawa ng pananampalataya sa buhay. Ang pagtitiwala sa iba ay isang halimbawa ng pananampalataya sa buhay. Ang pagtitiwala sa kinabukasan ay isang halimbawa ng pananampalataya sa buhay. Sana ay nakatulong ang mga impormasyon na ito sa iyo.